Eliza?
Alam ko mahal mo ako pero hindi ka lang makapagsalita. Kung ano man ang dahilan mo na hindi ko alam. Ngayon, it's time na magkaalaman na tayo.
Hindi ko naman pwedeng itanggi yan.
Ganun naman pala eh. Lumayo na tayo. Ayoko nang bumalik sa amin.
Eliza, may tamang panahon at oras sa mga ganyang bagay. Sabi nga ni tatay, lahat ng mga desisyon o bagay na pabigla-bigla, kadalasan mali.
Ano pa bang tama sa buhay ko, Emmanuel? Eh wala pa yata akong naranasan tama sa buhay ko eh. Hindi ko man naramdaman na may magulang ako na pwede ko mapaglambingan. Na may magtatanggol sa akin sa tuwing makakaramdam ako ng takot. Naturing yung may tatay ako na general. Pero maipagmamalaki ko ba? May nanay ako na kilala sa lipunan. Pero ako na anak na lumaki na pero halos hindi na kilala. Ano bang tama, Emmanuel, ha? Ikaw na lang yung iniisip ko eh. Ikaw yung tanging naging gabay ko. Kaya kahit magulo yung pamilya ko, gusto ko pa rin mabuhay sa mundo.
Eliza, hindi natin maitatama yung lahat ng pagkakamali kung dadagdagan na naman natin ng kasalanan ng isa pang kasalanan.
Yun na nga, Emmanuel eh. Ikaw na lang yung tanging tama sa buhay ko. Kunin mo na ako, magtanan na tayo. Ito na lang yung tanging paraan para matakasan ko yung magulong buhay na kinalakihan ko.
Alam mo, Eliza, sabi nga ni tatay...
Tatay! Puro ka tatay! Puro ka tatay! Bakit? Sasamahan ka ba ng tatay mo habang buhay? Eh, ni wala ka ngang nanay.
Bakit, Emmanuel? Hindi ka ba nagtataka? Hanggang ngayon, wala pa ring maliwanag na kwento ang tatay mo tungkol sa nanay mo.
Eliza, mahal ako ng tatay ko.
Ha? Mahal ka ng tatay mo? Mahal ka ba nun? Buong buhay mo pinaglihiman ka ng tatay mo. Kung talaga mahal ka niya, edi sana ipinagtapat na sa'yo na hindi ka na tunay na anak. Na anak ka ng isang adik na pumatay sa nanay mo at sa kapatid mo.
Eliza, hindi mo alam sinasabi mo.
Alam ko ang sinasabi ko. Alam ko na pati ikaw pinagtakang patay ng sarili mong ama. Alam ko, Emmanuel. Dahil sinabi sa akin ng daddy ko.
Alam mo? Sinabi din ba niya sa'yo na siya yung pumatay sa tatay ko? Eliza, matagal ko nang alam. Pero nagtanim ba ako ng galit sa pamilya mo? Pinilit ko na lang kayong unawain. At hindi ko na inisip na maghiganti. Dahil pinalaki ako ng maayos ng tatay ko. At sabi niya sa akin, huwag gantihan ng masama ang masama. Ipasa Diyos na lang lahat. Kung buhay tayo at may pagkakataon, gamitin natin to para gumawa ng mabuti. Pagka-graduate natin ng high school, ipinagtapat na sa akin ni Tatay Daniel lahat. Lahat ng katotohanan sa buong pagkatao ko. Kung paano ako napunta sa kanya. Eliza, tinatanong kong malaking utang na loob sa kanya lahat to. Kung ano man meron ako ngayon. Kasi, kahit hindi niya ako totoong anak, minahal niya ako na mas higit pa sa laman at dugo niya. Kaya Eliza, kung may nagawa mo masama yung magulang mo, hindi yung sapat para lapastanganin mo sila.
Emmanuel, kung talagang mahal mo ko, isama mo na lang ako. Take me now or lose me forever.
Eliza, mahal kita pero hindi kanya natutunan ang pagmamahal eh. Naibibigay ko lahat ng gusto ng mahal ko, lalo na pag mali.
So ako pang mali ngayon?
Eliza!
Eliza! Eliza, please! Eliza! Eliza, please! Eliza!